Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling uunahin ang kasiyahan ng pamilya, at matalinong isipan kung nasa trabaho, at laging inuuna ang dapat na matatapos na trabaho sa tamang oras kung nasa trabaho. Mas maingat pa sa ginagawa at mga sinasabi sa ibang tao nang makakaiwas sa makakaaway, at hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala kung tungkol sa trabaho. Ayaw mawala ng hanap buhay, gumagawa lagi ng pag-iingat na sigurista. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, at mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 20, number 29 at number 32. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho ay laging masinop, at hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, may matapat na ugali sa hanap buhay. Para maging matagal na may hanap buhay sa mga ginagawa. At laging inuuna ang kasipagan, para laging may pinagkakakitaan na maayos, at pag may sinabi sa kausap ay gagawin, ayaw nang napapahiya, ayaw nang inaabala sa ginagawa, mas gusto ay magtrabaho ng mag-isa, at sa tahanan ay maaruga sa pagkain at ang gusto ay masasayang mga pag-uusap ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing ang pag-ibig ngayong araw, at mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color pink, number 26, number 40 at number 12. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May kahirapan na makakausap pag nasa trabaho, gusto ay makatapos ng maayos ng walang aabala, at hindi kagad magtitiwala. Ngayong araw maingat sa pamumuhay, at lalo na kung tungkol sa pera, at may mapanuring isipan. Dahil ang kinikita ay para sa pamilya, may katapangan ang ugali ngayong araw, kaya ayaw ng mga usapang mahaba at paligoy-ligoy, maaruga sa pamilya ang gusto ay laging maayos na usapan, Ayaw ng may madidinig na pagmumura sa pamamahay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawana at isip ang nais sa gabi, at mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 20, number 15 at number 36. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho ay ayaw ng mga usapang may kabastusan. Iiwasan na ang mga kausap, at hindi nagpapataan sa mga gagawin, at kung may pangako sa pamilya ay gagawin kagad ang nasabing pangako, at laging uunahin ang
Trabaho kaysa makipagkwentuhan. Ayaw ng usapang may okrayan at biro ang pwedeng makasakit ng damdamin ng ibang tao, matapat sa ginagawa para mapanatiling maayos sa hanap buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip na para sa pamilya, at mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 22, number 18 at number 14.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung gagawa ng trabaho ay maingat, ayaw ng nagmamadali. Sigurista sa dapat na matatapos ng maayos, mas gusto ang magtrabaho lagi ng masaya at nag-iisa, at laging may ugaling madisiplina na hindi kayang masuhulan ng
Pera. May ugaling namang mahaba ang pasensya, lalo na kung nasa trabaho para makakuha ng mahabang pagkakakitaan, nag-iipon ng ekstrang pera para may maitutulong sa kapatid at magulang, at maaruga sa pagkain sa tahanan para laging masaya nagpamamahay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, at mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 25, number 19 at number 4.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho ay mas gusto ang magtrabaho ng nag-iisa para walang abala, at may isipang matalino. Hindi makukuha sa mga lagayan ng pera, sa bahay ay masayang mga usapan ang gusto, sa pamilya ng laging may good energy ng pagmamahalan ang tahanan, may isang Salita pag sinabi ay gagawin sa mga nakausap, at laging una ang pamilya sa mga dapat na gagawin ng pagpaponlad, wala sa isipan ang pagseselos kagad, tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number 17, number 28 at number 10. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa pagkita ng pera sa trabaho, ay laging matyaga na masipag para makagawa ng pag-asenso sa buhay, ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pag-ibig at mga kaberdihan. May paninindigan sa mga sinasabi, para sa ikakasaya ng mga ginagawa, laging masinop sa pera para may magagamit
Na pera pag may oras ng kagipitan, kung nasa trabaho ay matyaga, ayaw ng mga kalokohan dahil may takot mabalikan ng karma ng kamalasan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 25, number 11 at number 34.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho ay matyaga sa ginagawa at may maselang ugali, ayaw ng mga kwentuhan pag gumagawa na gusto ay makatapos sa tamang oras, at maingat sa mga ginagawa, para hindi maging paulit-ulit at makatapos ng maayos. Na masaya, ayaw ng abala at kwentuhan, mas gusto ang magtrabaho, sa pera na ibang pagkakakitaan, ang gusto ay maayos na walang dapat na kalokohan, para walang makakaaway na tao. Maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa mahal at sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pag-ibig, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 12, number 28 at number 37.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa sinasabi, at sa paggawa. Kung nasa trabaho para hindi mapasok sa mga biglaang problema, laging masipag at nakapokus sa mga dapat nagagawin, dahil gusto ay may pagkakakitaan na matagal.
Ayaw ng mga usapang kaberdehan at chismis, sa tahanan ang gusto ay masayang mga usapan at walang biruang pwedeng makakasakit na mga salita. Aging masinop sa kinikitang pera, ang ugali naman ngayong araw ay mahaba ang pasensya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, nang mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 24, number 10 at number 33.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga kung nasa trabaho at laging inuuna ang mga gagawin, matalas pa ang isipan kaya hindi uubra sa kanya ang mga kalokohan sa hanap buhay para mapanatiling may matagal na trabaho, at gumagawa na may striktong ugali, pag mali na ay hindi kayang mapapakiusapan, hindi nagpapataan sa mga dapat gagawin sa trabaho at ganoon din sa tahanan, laging inuuna ang pamilya para mabigyan ng masayang pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 25 at number 14 at number 33. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa pagsasalita at hindi mo maaasahan sa mga usapang may kalokohan sa pagkita ng pera lalayo na kagad ayaw magkaroon ng problema, madisiplina sa mga dapat na gagawin, para laging masaya ang buhay pamilya, at matyaga sa mga ginagawa, para sa pamilya ang kasipagan sa araw-araw, dahil ang gusto ay laging nasa maayos ang kalagayan ng pamumuhay ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 11, number 36 at number 10.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matapang na ugali kung nasa trabaho, ng patuloy na makagawa ng maayos na walang aabala, at may ugaling madisiplina na hindi makakayang masuhulan ng pera.
Ayaw ng mga usapan may kalokohan pagtungkol sa pera, maingat sa pamumuhay, at mas gusto ang maiipon na pera ay laging galing sa pinaghihirapan, at nang mapasaya ang pamumuhay, maaruga sa pagkain ng pamilya para sa maayos na bawat kalusugan sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number 11, number 34 at number 29.